Kumuha tayo ng update sa kalagayan ng sektor ng agrikultura sa harap ng tumitinding epekto ng El Niño. Nasa linya ng telepono si Assistant Secretary Arnel De Mesa, ang tagapagsalita ng Department of Agriculture. Magandang gabi po, Asec. Si Dominic Almelor po ito ng P T V Ulat Bayan Weekend.
Magandang gabi, Dominic, sa lahat na nakikinig po at nanonood. Magandang gabi po.
Asec, ano po ang reaksyon ng D A sa panukala na magdeklara ng National State of Emergency dahil sa epekto po ng El Niño, Asec?
Uh, ngayon po, uh, Dominic, kung titingnan po natin ang pinaka-apektado pong uh, bahagi ng ating bansa dulot ng El Niño, ito pong uh, uh, western section o ito po yung magmula Ilocos, uh, western section ng Region three, uh, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Ito po yung mga naapektuhan yung kanlurang bahagi ng ating bansa. At yung pong ibang bahagi kagaya ng Mindanao, ito pong Eastern Visayas at Eastern Luzon ay hindi po naman lub-
Samantala, balikan natin si D A Assistant Secretary Arnel De Mesa, ang tagapagsalita ng Department of Agriculture, kaugnay pa rin sa kalagayan ng sektor ng agrikultura sa harap ng tumitinding epekto ng El Niño. Magandang gabi po ulit, Asec. Si Dominic Almelor po ito ng P T V Ulat Bayan Weekend.
Magandang gabi ulit, uh, Dominic, sa lahat na nakikinig at nanonood. Good evening ulit.
Doon po sa panukala na magdeklara ng National State of Emergency dahil sa epekto ng El Niño, ano po ang reaksyon dito ng Department of Agriculture, Asec?
Uh, Dominic, kagaya ng nabanggit ko kanina, yung mga naapektuhan mostly nitong El Niño, yung itong kanlurang bahagi ng ating bansa mula Ilocos, Pangasinan, Cent- uh, Western section ng Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, uh, hanggang dito sa uh, Zamboanga Peninsula. Pero malaking bahagi rin ng ating bansa ang hindi naman masyadong naapektuhan, kagaya nitong malaking bahagi ng Mindanao, Eastern Visayas at uh, ng Eastern Luzon. At ayon na rin sa pagtaya ng PAGASA ay matatapos na rin yung El Niño ngayong, uh, uh, ngayong buwan ng Mayo at uh, in fact meron ng mga inaasahan na pag-ulan sa ma- malaking parte ng ating uh, bansa. At marami na rin namang mga uh, lokal na pamahalaan na nagdeklara ng kani-kanilang uh, tinatawag natin na uh, declaration ng state of emergency.
So yung National State of Emergency po, Asec, ay hindi pa po kailangan sa mga panahong ito?
Uh, sa ngayon ay hindi naman natin nakikita kasi hindi naman uh, malaking bahagi ng bansa yung uh, naapektuhan talaga ng uh, El Niño at uh, yung atin namang kagawaran ay nakaka-respond doon sa mga pangangailangan ng ating mga magsasaka at mangingisda.
Asec, anong klase po ng mga pananim at produkto yung apektado po nitong uh, El Niño po?
Uh, karamihan dito ay nasa sektor ng ating palayan. Uh, out of the five point nine billion na reported damage as per the latest bulletin natin, bulletin number nine, uh, three point one billion dito ay nasa sektor ng palayan, uh, one point seven billion ay nasa maisan, at ang uh, less than one billion, about eight hundred million ay nasa high-value commercial crops. At maliit lang yung uh, naapektuhan sa livestock at sa ating uh, fishery subsector.
Asec, umabot na po sa magkano ang halaga ng pinsala at ilang magsasaka ang apektado at ano po ang ginagawa ng inyong ahensya para po uh, matulungan po itong mga apektadong magsasaka?
Uh, umabot na nga sa five point nine billion yung uh, reported damage natin. At yung ating namang mga ayuda na naipamahagi na ay uh, more than two point one eight billion pesos at karamihan pa rin ito uh, ayuda natin directly sa mga magsasaka ng palay. Ganun din yung iba't ibang uh, tinatawag natin na mga binhi at pataba at yung ating mga uh, water management interventions. Ganun din ay nakapamahagi rin tayo ng mga irrigation system, mga small scale irrigation systems mula sa Bureau of Soils and Water Management, almost two hundred sixty million. Sa Philippine Crop Insurance Corporation ay nakapamahagi sila ng more than seventy million na indemnification or insurance claims at nakapamahagi rin ng uh, Agricultural Credit Policy Council ng Survival and Recovery Loan, uh, twenty-five thousand ito sa ating mga magsasaka at mangingisda na more than uh, sixty million at uh, meron tayong five hundred million na standby fund uh, para dito. Ganon din yung mga proyekto ng uh, N I A uh, para sa kanilang rehabilitasyon ng mga kanal at uh, desiltation. Ganon din yung uh, mga ginawa rin ng ating uh, D S W D at saka ng DOLE at iba pang ahensya na ating kaugnayan para tulungan yung mga apektadong uh, magsasaka at mangingisda.
Asec, kamusta naman po ang presyo ng mga agricultural product, lalo na po yung bigas? May uh, nakikita ba tayo possibility ng pagpapatupad ng price freeze?
Uh, hindi natin tinitingnan yung uh, pagkontrol sa presyo ng bigas. Uh, in fact, ay stable naman yung presyo niya between fifty to fifty-two pesos yung ating uh, well-milled rice. At yung ibang commodity kagaya ng isda, ng sibuyas at mga gulay ay patuloy na bumababa naman ang presyo.
Alright, maraming salamat po, Assistant Secretary Arnel De Mesa. Magandang gabi po, sir.